Mga idol at kabayan, breaking news! Japan, ipinapakita na sila ay tunay na kaalyado ng Pilipinas. Japan at Pilipinas nagkapirmahan. Magbibigay ang Japan ng mga military hardware sa Pilipinas na nagkakahalaga ng one point six billion yen o halos six hundred eighteen million peso. Wow na wow! Tutulungan ng Japan na mapalakas ang Philippine Navy at Philippine Air Force. Tamang-tama dahil ito ang magiging katuwang ng mga missile system na ilalagay ng Amerika sa Hilagang Luzon. Nasa isang daan siyam na po mga illegal Chinese ang pinalayas na ng Pilipinas. China, paulit-ulit na tinututulan ang pagbili ng Pilipinas ng Typhoon Missile System sa Amerika. China, muli na namang gumawa ng propaganda. Sinisisi pa ang Pilipinas sa nangyari sa Bajo de Masinloc. Ayon sa China, ang barkong maliit pa ng Pilipinas ang siyang bumangga sa napakalaking China Coast Guard three three zero two, isa pang barko ng B F A R sadyang binangga ng China sa Rozul Reef.
Libre, libre, libre!
Japan at Pilipinas lumagda para sa one point six billion yen o katumbas ng halos nasa mahigit six hundred eighteen million peso na halaga ng official security assistance para mapalakas ng Armed Forces of the Philippines ang mga kakayahan nito sa maritime security at monitoring and surveillance capabilities para mapalakas ng Philippine Navy ang pagbabantay sa mga baybayin ng West Philippine Sea at Luzon Strait. Magbibigay ang Japan ng mga rigid hull inflatable boat, coastal radar system at iba pang mga equipment na magpapahusay sa maritime domain awareness ng Pilipinas at maging ng Japan. Sa Philippine Air Force naman, magbibigay ang Japan ng mga karagdagang kagamitan para mapahusay ang Air Surveillance Radar System na kamakailan lamang na i-deliver at natapos ng i-install ng Japan sa Pilipinas. Tamang-tama ang mga radar system na ibinigay ng Japan, mga kabayan, dahil ito ang magsisilbing eye in the sky at sea ng Philippine Navy at Philippine Air Force. Sa paparating na mga karagdagang missile system na ilalagay ng Amerika sa Pilipinas, mas mapapalakas pa ng Armed Forces of the Philippines sa tulong ng mga kaalyado nito ang kakayahan ng ating mga sundalo na hadlangan at supilin ang mga banta mula sa labas ng bansa.
The Official Security Assistance, or O S A, for fiscal year twenty twenty-four is extended by the Government of Japan with a view to contributing to the initiatives and efforts of the Republic of the Philippines and enhancing maritime security capacities and improving deterrence capabilities. For fiscal year twenty twenty-four, the allocated amount for the official security assistance is one billion six hundred million Japanese yen, or approximately six hundred eleven million pesos. This is the second official security assistance received by the Philippines from Japan.
Nitong ikaapat ng Disyembre taong kasalukuyan, inulit ng China ang kanilang pagtutol sa planong pagbili ng Pilipinas ng Typhoon Intermediate Range Capability Missile System sa Amerika. Ayaw ng China na magkaroon ng totoong kakayahan sa missile ang Pilipinas. Ayon sa China, ang Typhoon Intermediate Range Capability Missile System ay kayang maglunsad ng mga missile sa layo na limang raan hanggang limang libo limang raang kilometro, kung saan sakop nito ang buong West Philippine Sea at South China Sea. Dahil sa pangamba ng China, ginagawa nito ang lahat upang hindi matuloy ang pagpapalakas ng Armed Forces of the Philippines. Binubulabog ng China maging ang politika sa Pilipinas para mawala ng pokus ang Administrasyong Marcos sa kanilang ginagawa sa West Philippine Sea. China muli na namang gumawa ng propaganda. Sinisisi pa ang Pilipinas sa nangyari sa Bajo de Masinloc. Ayon sa China, ang barkong maliit pa ng Pilipinas ang siyang bumangga sa napakalaking China Coast Guard three three zero two.
Wala naman talaga silang basihan sa sinasabi nila eh. Kaya nga ino-occupy nila, squatter sila dun sa area na yon. Uh, ngayon, dahas ang ginagamit nila. Uh, porke malakas sila. Pero tayo nagpapatatag din. At uh, kaya uh, nakikiusap tayo sa ating mga kababayan na suportahan ang liderato ng ating Pangulo sa pagtatayo dito. Kasi kung tayo bumigay dito sa istorya nila na yung Bajo de Masinloc kanila, eh nandyan na yung arbitral award, sinabing walang basihan ng kanilang sinasabi.
Isa pang barko ng B F A R sadyang binangga ng China sa Rozul Reef.
ten meters cap. five meters. Libre, libre, libre. Tao, tao. Libre tao, ah, libre tao.
Sa ibang balita naman, Chinese nationals na iligal na nagtatrabaho sa Pilipinas pinabalik na sa China habang nakasuot ng berdeng t-shirt at nakatali ang mga kamay ang nasa isang daan siyam na po mga illegal Chinese matapos silang mahuli na nagtatrabaho sa Pogo sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Ayon sa Bureau of Immigration, nasa dalawampung libo pang mga foreign Pogo workers ang nakatakdang paalisin sa Pilipinas sa susunod na mga linggo.
Chinese nationals ang i-deport natin uh, going to uh, Xiamen, China. Yes, uh, talagang uh, puro Chinese sila. Oh, uh, kasama ito sa mga nahuli natin sa Lapu-Lapu City, uh, sa Bamban, sa Porac, and then yung mga ibang pogo na nahuli natin dito sa Metro Manila. Uh, sama-sama na ito, itong one hundred eighty-seven. May mga dokumento kasi na kailangan i-comply and uh, yung coordination namin with the Chinese Embassy uh, regarding dun sa travel documents nila.
Laban Pinas.